Tatandaan mo ba yan, mga ka-ROD'S TV? Tama, yan yung Pritos Ring. Yan, isa yan sa pinakapaborito nating chichirya dati na kung saan nilalagay mo sa daliri mo. At hindi ko alam kung na-perfect nyo din pang lagyan lahat yung mga daliri nyo ng Pritos Ring. Masarap yung Pritos Ring, samahan mo dati ng gulaman, eh. Sabayan mo. Tapos lalagay mo sa daliri mo. May, <laughs> kakainin mo hanggang sa maubos mo yun, yung Pritos Ring. At sa maniwala kayo sa hindi, meron pa rin Pritos Ring ngayon. Kahit na marami na nagsulputang iba't ibang chichirya. Dati natatandaan ko, bumibili ako sa tindahan ng Pritos Ring. Pag nabuksan ko yun, lalagyan ko yung mga daliri ko. Tapos isa-isahin ko yan. Kakainin. Tapos sasabayan mo ng gulaman. O panalong panalo yung Pritos Ring nun. Plus malamig na malamig na gulaman. Dati uso yan nung elementary. Yan. Lalo na sa mga batang 90s. So comment down below po kung naabutan nyo rin po yung Pritos Ring at natikman nyo din to. Paalam, ingat kayo.